Halos anim na piso kada litro ang magiging dagdag pasanin ng mga magpapakarga ng diesel simula bukas.
Nina Joseph Morong at Bernadette Reyes.
So ni tubig ni.
Ay,
Tubig suka.
yati ngayon.
Ka. <laughs>
Mataman kayo. Nakalitog naman.
Tubig oy. Na. Tinaw kayo.
Oh,
Tinawa oy. Tay. Sa container ba na ba?
oh, gasolina ba rin ako?
Tubig no?
Gasolina, di siya ugaw eh.
Ay, krudo.
You know?
Tagol tubig.
Yeah.
Hmm?
Bari siya ugaw.
No?
Magamit na pero eh, magbuan. Mag... So, haling na ba?
Tuboy, tuboy. Kita nga, kita kong tiyan eh. No, dito sa likod.
Amo da.
Kamo gay mamaligyag takal-takal aning gasolina, tarunga po ninyo pod. Masakpan gani ta mo aning takal-takal nyo gasolina nga nay krudo lagi ug tubig ah.
Ay, ayaw na, boy. Ayaw na.
Grabe mo din di, di mo andar.
Purot, oy. Purot, brad, oy.
Na.
Yo.
Sus. Gasolina ni oh, unsa ni? Suka. <laughs>
<laughs> Sorry, ga- gasolina ni dili.
Sus, Ginoo.
Sa ni gasolina ni? Dol, gasolina ni dol dili. Sa mga klase ni? Eh, asa mo nagtubig kaya tumatuon?
Nagtaka.